Good day mga ka-farmers! Sa ngayon po mga ka-farmers ay tuturuan ko po kayo kung paano tayo mag-transplant ng repolyo. Ayan po. Ito po mga ka-farmers, gamit po natin itong chicken manure. Ayan po, ilalagay po natin isa-isa sa mga hukay na ginawa natin. Ayan po. So, makikita po natin mga ka-farmers, yan, isa-isa po natin nilalagyan ng chicken manure. So, ito po chicken manure mga ka-farmers ay ginagamit natin para magsisilbing pataba doon sa ating pananim na repolyo. Ito po yung tumutulong para mas makalis tayo sa gastos ng ating mga fertilizer. So kung makikita nyo po mga ka-farmers, yan, napaka ganda po ng ating chicken manure, napakatuyo. And so mabibili lang po ito sa amin mga ka-farmers ng 130 per sacks. And ito na po mga ka-farmers ang ating seedlings. So magbubunot na po tayo. Isa-isa po natin bubunutin yung mga seedlings natin. Ayan po. So ito, napakaganda po ng pagkabunot natin kasi nga po na sumasama po ang lupa doon sa may pinakaugat niya mga ka-farmers. Ayan. So ito pong seedlings natin mga ka-farmers ay 30 days na po ito. So 1 month na po ito mula ng ating ipinunla. So yan po mga ka-farmers, napakaganda po ng ating seedlings ngayon. So sa ngayon ay magtatanim na po tayo. Ito po yung proseso ng pagtatanim natin mga ka-farmers. Ang ginagawa natin ay tinatabunan muna natin ng lupa ang chicken manure na nilagay natin. So siguraduhin natin na matabunan natin, at sa pagtanim naman natin, kailangan hindi talaga umabot yung ugat ng repolyo doon sa nilagay natin na chicken manure. Kasi nga, ang mangyayari po ay hindi po tutubo ang ating repolyo. Kasi nga po, kadalasan nalalanta po ang kanyang ugat. Ayan po. So, ganito lang po ang pagtanim natin mga ka-farmers. So, tested po ito sa amin na kapag gumagamit tayo ng chicken manure ay talagang mas malusog po ang ating mga tanim.